Masarap sa pakiramdam kapag nabibili na natin yung mga gusto natin, lalo na't galing sa pinaghirapan natin. Pero alam nyo, mas triple yung saya kapag na-share natin yung mga blessing na natatanggap natin, lalo na sa pamilya natin. Eh di wow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. At yun na nga, kakaalis pala ang namin sa bahay ay pwede na agad pagprituhan ng aking pagmumuka at yanong oily. For today's video nga pala, ibibili kami na lambat na gagamitin namin sa palaisdaan at naisipan ko na nga rin pala na isama na rin sila mama at si nanay para ilibre sila ngayon. Dahil sa sahod rin ako ngayon. Nga pala itong video na ito hindi para ipagyabang, magbida-bida, kundi maka-expired, maka-inspire sa iba. At marami rin kasi nagre-request sa akin ng ganito na ipakita ko rin kung anong iba kong pinagkakaabalan sa buhay. Pero grabe nga yung mga lakad ko dyan ay ano, parang lakad na panghibasanan. First time kong gumawa ng ganitong vlog sa bayan at ako nga ay nahihiya. Kahit ngayon taga-video ko ay nahihiya rin kasi nga ay masanay ako ay sa lalauhan, sa dagat, sa palaisdaan, sa ilog. Alam nyo, isa sa nakakahiya rito ay yung may madadamay kang tao sa video. Kasi may mga tao na ayaw magpa-video, baka baga bigla na lang kami sampigahin. Pero hindi, may mga tao talaga na ganyan, yung ayaw baga nila na sila ibinibideo. Baka baga bigla na lang kami sigawan, ay nakakahiya. Nga pala kasama rin namin yung pinsan naming si Dugong. Ayan, at nahihiya pa nga siya sa camera. Ay ikatutok ba naman sa iyo ang cellphone ay kung hindi ka mahiya. Apurado nga pala si Yasi dyan at excited nga na mag-Jollibee at ang tagal daw umalis nung jeep. At nung umalis na nga yung jeep ay ayun, oh, wala pang isang oras ay lanta na. Manang-mana ka talaga sa akin. Buti pa itong mga ito ay oh, pa-cellphone-cellphone laang. Samantalang kami ni Yasi ay parang hinahalukay na ang bituka. At ayan na nga, inilabas na ni Papa yung plastic para sa lugaw. Tamang-tama at malaki yung dala niya. Sali kami ni Yasi. Pero nang makababa na nga kami at matanaw ko na yung bangko ay biglang guminhawa ang aking pakiramdam. Tapos si Yasi naman ay parang gumanda ang pakiramdam nung nakahawak na ng lobo. Nga pala si Yasi, ako at si Johan ay talagang mahina sa biyahe. Pero ako naman ay nasusuka laang kapag bus. Ngayon nga lang talaga ay medyo nahilo rin ako sa jeep at matagal na rin kasi akong hindi nakabiyahe. Medyo natagalan nga pala kami dyan sa kakalakad at wala nga kaming mapag-withdrawhan at mga offline. At nung maka-withdraw na nga pala kami ay pumunta kami din sa 578 at hindi pa nga daw makakakain at gawa ng mga hilo pa. O 578, baka naman. Pakihanap nung 6. Bakit nga kaya ganun ang pagkakabilang? Ano, 578, nawala yung 6. Hay nako, may bago na naman akong aproblemahin. Nga pala medyo mura ang bilihin dito kaya naman ay dito nga kami namimili kapag ganito nga gusto naming mamili. Pero bihira nga lang din kami pumunta sa ganito at gawa ng sapat lang naman yung kinikita namin sa dagat sa pang-araw-araw naming gastusin. Pero masaya nga ako ngayon dahil kahit papaano ay naililibre ko na sila ngayon. Tapos ayun na nga at problemado si Yasi at natanggal nga niya yung price tag, parang paiyak na. Sabi ko nga sa kanya, hala, hindi ka na makakalabas dito, dali ka na may-ari niyan. Sagutin ba naman ako ng bulaan daw ako. Tapos si Papa nga pala ay hagas na at sa presyo nakatingin, hindi doon sa inabili. Kanina pa nga pala yung bulong ng bulong, ay anong mamahal naman. Ay naku apa, ganyan ko kayo kamahal. Ay iya, akala mo naman yan ang butihing anak. Tapos si Negro nga pala ay may dinampot na sombrero, bilhin ko daw ito at maganda daw itong suotin sa panghihibasan. Tapos yung pinsan ko nga pala ay kanina pang halungkat ng halungkat din, wala pang makita kung anong kanyang abilhin. Sabi ko nga bilis-bilis eh at baka magbago pang isip ko. Nahihiya pa siyang dumampot at tinatingnan pa nga niya yung presyo. Pero bandang huli, dalawa pa nga yung kinuha niya. Tapos nung nagabayad na nga ako ay inakantahan pa nila ako ng meow meow ma meow.
Pagkatapos noon ay pumunta na nga pala kami sa Jollibee at mga gutom na nga daw sila. Pero alam nyo, nakalimutan ko talaga kung anong abilhin ko doon at ako'y pasunod-sunod na lang sa kanila. Pero masaya naman na ako na makita ko silang masaya. Tapos si nanay pa nga dyan ay paayaw-ayaw pa na sumama sa amin. Sabi ko nga hindi, sumama ka. Ang pamilya nga pala namin ay mga KJ. Hindi baga kami mahilig sa mga banding-banding, mga ganyan. Asa bila ni Papa, naku, banding-banding, hasol. Kami baga yung klase ng pamilya na pamilya lang. Ayun, ganun. Hindi baga kami tulad ng iba na dramahan, mga lambingan. Hindi kami showy. Pero pagdating sa mga kalokohan, naku, ayoko na lang magtok. Pero ngayon nga ay hindi na sila masyadong ganun. Nga pala, bumili na rin ako ng ipapasalubong namin kila tita. Pagkatapos nun ay bumili na nga pala kami ng lambat na gagamitin namin sa palaisdaan. Bali, upload ko na lang ang puso yung kaganapan sa munti naming palaisdaan. Pagka-uwi nga pala namin sa Macalelon ay naggrocery naman kami. Nga pala yung pinuntahan namin ay sa Gumaca. At yanong husay nga naman talaga na ring dalawa at parang iba ang bitbit. Bihira nga lang pala ako magpunta sa bayan kapag sahod lang at mag-grocery. Tapos ayun, balik na ulit sa Hibasanan. Tapos yanong husay nga pala ng dalawa at nagkuha na rin ng pampulutan. Pinagbintangan pa si Yasi at si Yasi daw ang kumuha. Nga pala bago ko makalimutan ay shoutout muna kay Lola Tuding Abililla. Salamat po sa pag-receive ng mga parcel ko din sa bayan. Melvin Factor, sa mga taga Bordeaux Quezon, Tuto Udto, Maricar Beklay, at kay Mark Alban. Meow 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 meow.